Paano ba natin malalaman na hindi gumagana yung turbo without using the scanner? Yun mga bay, so meron tayong customer ngayon itong Isuzu MU-X. So yung concern nito, naglo-low power at saka meron check engine. Up! Diba, isa? Up, yeah. So makikita natin na walang movement yung kanyang rod, di ba? So dapat yan, gumaganyan, no? Umangat. Yung ibang mga unit na MU-X na meron pang hose dito, ito kasi mga modified na eh. Bakal na yung nakalagay dito. So pag pinisil mo yon, in-accelerate, dapat pag in-accelerate natin, lumulobo yung hose. Yan, lumulobo siya. Sabihin, parang nabubuntis yung hose. Nagkakaroon siya ng pressure. Pag ganon, pag in-accelerate natin, hindi lumubo, ibig sabihin,